Good morning! Good morning mga kaguro! Andito tayo ngayon mga kaguro dito sa balcony sa itaas kasi uh, ayun oh, mataas na po yung araw, yung sikat ng araw mga kaguro. So kailangan ayun oh, kailangan po nating magdilig na po dahil nainitan na po yung ating mga halaman. So, kailangan magdilig na tayo kasi hindi po tayo nakadilig kahapon at saka nung isang araw mga kaguro dahil pumunta po tayo sa Malolos, Bulacan. So, let's go mga kaguro! Samahan niyo po ako, tulungan niyo po akong magdilig ng mga halaman para po hindi po sila mamatay mga kaguro dahil ang mga halaman ay nagbibigay din po ito ng sigla sa atin, ng kasiyahan at naglilibang sa atin mga kaguro. So, ayan po. So, diligan na po natin mga kaguro. Punta na lang muna tayo sa ating C R. Kuha tayo ng ating ano mga kaguro, tubig. Dito mga kaguro, madami na naman po tayong labahan. Ayan. Malapit na pong mapuno mga kaguro. So, kuha lang po tayo ng tubig mga kaguro. Mag-ipon lang muna tayo ng tubig dito sa ano, sa timba. Dadalhin natin doon sa balcony para pandilig po mga kaguro. So habang nag-wait tayo para mapuno po yung ating timba para pandilig po mga kaguro, ay punta po muna tayo ulit sa balcony. Yan. So habang nag-aantay tayo mga kaguro para hindi masayang yung oras natin ay uh, anuhin po muna natin dito. Magtanggal po muna tayo mga kaguro ng mga lanta-lanta na mga dahon ng ano sa mga halaman. So tanggalin lang po natin itong medyo lanta na pong dahon. Kasi mamaya po baka may basura pong darating mga kaguro. Tanggalin lang po natin itong mga ano lanta dito. Kailangan tanggalin natin para maaliwalas po sila mga kaguro ng halaman natin pag matanggalan ng mga lantang dahon. Ito po mga kaguro, bigla na lang pong tumubo dito sa ano paso. Hindi ko alam kung anong puno ito mga kaguro. Oh. Yan, lumaki na siya. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Kung mamunga ba yan o ano. So, hinahayaan ko lang po ito. Yan. So, ayan na po mga kaguro. Tanggal natin mga ano. Ito. Tanggalin natin ng mga lanta-lantang dahon. Gaya po nito.
Lagay lang po natin dyan mga kaguro. Mamaya walisin natin. Ito din po. May mga lanta din po siya. Hmm, ito din meron. Hmm. Ayan po, marami na. Ito ating malunggay mga kaguro. Oh. Manana nga siya, magkakaroon siya ng dahon. Pero, ano nangyayari? Nalalanta yung dahon niya. Tutubo yung dahon niya. Tapos pagka ano na, nalalanta. Siguro po talagang sa ano, sa aircon po mga kaguro. Dito naman yung ating papaya. O, tumangkad na po siya mga kaguro. Kaso lang payat. Ayan. Ito naman yung dalawa. Mga payat po mga kaguro. Ito oh. Buhay pa siya pero parang nalalanta yung dahon niya. Pero tanggalan lang po natin ng lantang dahon mga kaguro. Ayan. So yung ating rose, oh, lanta na po. Lanta na po yung kanyang bulaklak. So yung dito naman po mga kaguro ay, ay check po muna natin mga kaguro yung ating timba. Baka puno na po. O apaw na sa tubig. Nalagyan natin tubig mga kaguro. Natin. Puno na po. Yan po, puno na oh. Yan, puno na. So, tapusin lang po na mga kaguro itong ating ano, ginawa na pagtanggal ng mga ano, lanta-lanta. So, ito naman po mga kaguro, ayan oh, malago na po siya. Balak ko po na lalagyan siya ng, kasi maganda po siya lagyan mga kaguro ng ano, Christmas light. So, paikutan ko po yan ng Christmas light mga kaguro. Pero tanggalan ko po muna ng mga lanta. Marami po kasing mga lanta. Ayan, si Inday po yun. Si Inday Libay. Inano si Tantan kasi naghanap ng mama niya. Eh, hindi alam ng mama ni Tantan na si Tantan ay nandito sa amin. Sa bahay.
So, tanggalan lang po natin ito ng mga lantang dahon. Yugyug kayo natin mga kaguro para malaglag yung kanyang ano, malaglag yung kanyang mga lantang dahon. Yung iba ayaw malaglag eh kasi hindi pa siya gaanong lanta. Tatanggalan lang po natin siya ng lanta. Bago kasi sa araw na to mga kaguro, November three, lampas na po yung ating undas. Tapos na po yung ating undas. So, kadalasan po ay ganun ako maglagay ng Christmas lights mga kaguro after ng undas. Lalagay na ako ng Christmas light. So, balak ko po ngayon mga kaguro na maglagay ng Christmas light mga kaguro. Kaya itong puno na to ay tanggalan natin ng mga dilaw-dilaw na dahon kasi lalagyan natin siya ng Christmas light. Medyo madami kasing ano, yugyug natin. Medyo madaming mga dilaw-dilaw mga kaguro. Hmm. Medyo inano po natin kanina mga kaguro yung ating pag-video dahil may tugtog po, nagpatugtog po sila Inday Lipay. So ayan po. Tapos na to. Tapos na po akong nagtanggal ng mga lanta-lantang dahon. Ayan mga kaguro. Yung mga lanta-lantang dahon na natanggal na po natin. Ayan din po yung iba. Ayan. So, ayan po yung mga nalaglag ng mga dahon. Mula po dito mga kaguro. Kasi tinanggal natin yung mga lantang dahon. So, ayan na po siya. So, kailangan nating walisin mga kaguro. Ayan. Meron pong umikot na ano, bumibili ng mga bakal. Nag, nag-microphone po mga kaguro. So, ito po yung ating alugbati mga kaguro. Wala na. Paano na po siya mga kaguro. Kaya kailangan na po natin siyang bunutin. Bunutin na po natin ito mga kaguro. Tapos palitan natin ng sili. Kasi meron po akong ano po doon, tumutubong sili. Yung inano ko po, tumubo na malalaki na po. Kaya pwede na po siyang ilipat. Kaya dito po natin siya itatanim mga kaguro. So, tanggalin po natin siya. Bubunutin na po natin itong alugbati. Taktak lang po natin yung kanyang lupa.
Ay, merong parang sili to mga kaguro. Ayan oh, may sili din po. Oh, sili yan ah. Huwag na natin siyang bunutin. Para hayaan na natin siyang dyan siya lumaki at mamunga. Yan, ito lang ang alugbati yung tanggalin natin mga kaguro. Pero sa palagay ko parang kulang po tong ano to na taniman ng ano sili. Kasi medyo marami po oh, sili na tumubo mga kaguro eh. Kaya kulang po tong isang pasong mahaba para taniman natin ng sili. Kaya maghanap po tayo ng iba pang paso mga kaguro. Meron pa po ata akong bakante doong ano paso para taniman natin ng ano sili.
Power on. Bluetooth mode. Bluetooth connected.
So iba naman po ang itatanim natin mga kaguro. Sili naman pagkatapos nitong alugbati. Mainit na po mga kaguro eh.
As growth, immunity, allergy prevention, brain development, and digestion. With our most scientifically advanced
So ayan po, iwanan natin yung dahon sili na yan. May, mainit na po mga kaguro. So ayan, tapos na po akong nagbunot dito na sa mga natin mga kaguro.